Salamat po sa blessing. Akalain mo unang anak ni Oinky, nakapito agad siya. Nakakatuwa naman. Last June nine, twenty twenty-four lang napapunta sa amin si Oinky. Bali may sinalian akong samahan dito sa aming lugar. Sa totoo lang, hindi naman pala talaga maselan alagaan ng baboy na native. Kahit nga yung mga nabaging lang na dahon-dahon, pwede mo ipakain sa kanila. At hindi sila maselang alagaan. Ay, di Doinky oh. Tapos sabi nila, kakamot-kamutan mo daw habang kumakain para lalong bumait sa'yo. Magbabait ha, mapapalo. Dapat din daw lagi silang kinakausap. Pero syempre, pakakainin mo rin sila ng feeds para lalo silang lumaki agad. Bale, pinapakain ko nga pala dito ay trigo at saka palyat na brown. Sa umpisa, maliit pa lang yung kanilang lagayan kasi mahina pa naman silang kumain. Pero habang lalaki, mag-a-adjust ka ng lagayan ng pagkain nila at dinadagdagan mo na. Dapat medyo masabaw ang pakain natin dahil kailangan din nila ng tubig sa katawan. At pag mainit naman ang panahon, lalagyan natin sila ng lubluban. Tapos siguraduhin natin tunaw na tunaw bago natin ibigay. Maganda haluin natin. Okay din ibabad muna natin ng mga kalahating oras bago natin ipakain. Bali pagkakuha ko nga pala ng isang baboy sa samahan, bumili uli ako ng isa pa. Kasi sabi nila ang pakain ng isa ay pakain din ng dalawa. Kaya pagsasabayin ko na sila. Siyempre pag may alaga ka dapat may pangalan. Ito nga pala si Doinky, ang pangalawa kong baboy. Ang una kong baboy naman ay si Oinky. Ito yung galing sa samahan. Pag may pagkakataon at malilom dito sa harapan namin, dito ko sila itinatali para makapangain sila ng damo. Alam mo kulimlim ang panahon, hindi masyadong santing ang init. Hindi kasi sila pwedeng mababad sa init. Siyempre mas maganda pag naulan. Nakakakain na sila ng damo, nakakainom pa sila ng tubig. Oinky, Oinky. Oinky. So makalipas nga ang ilang buwan, ay ganito na sila kalaking pareho. Halos mga ilang buwan na lang daw mga ngandi na to, pabababa na. Nakang araw na pwede nang pababaan si Oinky, kaya tinulungan na ako ni tatay. Siya muna ang spotter ngayon kasi wala pa akong alam sa pagpapaba ng baboy. Yung sa wakas, nasungkit din ng kalungkaling, dalin-dali. Oinky! <laughs> Ka naman nak, Oinky. Si Oinky, ang taba-taba na, malapit na mga anak. Ilang araw na lang. Ito naman aking si Doinky. Tagal-tagal pa pero malaki na rin ang tiyan. Mataba kayo mabuti. Habang lumalaki sila, dumadami na rin ang pakain na bibigay mo sa kanila. Tapos ang maganda na pag nabuntis, mag-aantay ka na lang. Bali, one hundred fifteen days, manganganak na sila nun. Tignan mo naman ang dede na si Oinky, bali, ika one hundred niya, binigyan ko na siya ng lactating. Para sigurado magata siya pag nanganak. Ito naman si Doinky, binigyan ko na rin. Oinky is giving birth. May dalawa na siyang piglet. Ayun. Yun. Baby na. Oinky. May dalawa ng piglet. Oinky, labas ka parang madami.
Hmm. Sila ng lagayan pagkakaano. Sabi kasi ng tatay, pagkakaanak daw, ihiwalay muna yung mga baby. Pagtapos na saka <clears throat> isasama para hindi maipit. Babantayan. Kailangan pala binabantayan sila habang nanganganak para hindi maipit ang mga biik. Oh, ginugulo. <laughs> Kaya nakakatuwa, oh, apat na sila. Ayan, oh. Galing, oh. Ang lalakas, buti nga lalakas eh, oh. Nakakatuwa. Tsaka ang laki pa ng tiyan ni Oinky. Bali siyam lahat yung lumabas kay Oinky, kaso hindi nakasurvive yung dalawa. Pero okay lang yun. First time niya manganak, nakasyam pa rin siya. Kung may tanong kayo about sa pag-aalaga ng native na baboy, comment nyo lang sa baba. At salamat sa panonood. Ingat lagi. God bless.